Oreo, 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 Oreo. Ayan, ano? Anong gusto ng Oreo? Ano ang gusto ng Oreo? Oh, yun yung bunso rin, no? Bakit? Ikaw, lakas ng pakiramdam mo, bunso, ay. Ah, ang lakas ng pakiramdam ng bunso, ay. Anong gusto? Ha? Anong gusto niyan? Yung init ba? Init na init ba kayo? Init na init na kayo, nak? Ha? Oo naman. Ano, up ikaw? Up yung baby ko? Ha? Up ang bunso. Ay, Kuya Oreo pala to. Up ba yan, Kuya Oreo ko? Ano yung sugat mo? Ayun pala, konti na lang. Liit na lang. Ha? Mag-a-up ba tayo? Ano? Ay, buntot naman ng bunso ko. Oh, sige, wag, wag, oh. Ha? Kawawa naman ang Oreo ko. Kawawa naman ang baby Oreo ko. Ay! Uy, so ano, high five? High five. Very good naman yan talaga. Very good naman talaga din ang bunso. Ay, magpatalo sa kuya niya, no? Ha? Up. Oh, dali, up. Very good, up, man. Very good, up, up yan eh. Very good, up, up ang bunso. Ay, bakit? Bakit? Init na init ka, hingal na hingal. Ano? Ano, up? Ikaw ang mag-a-up. Ha? Sino mag-a-up? Si Kuya Oreo, si Bunso? Sino mag-a-up sa inyong dalawa? Ha, mag-a-up tayo, Kuya Oreo? Ha? Up, up yan. Up, up pala yan eh. Wait lang, up ko si Kuya Oreo. Ang Kuya Oreo, naka-up, up na. Yan ang gustong-gusto niya dyan. Bantay siya lagi. Sus Mariosep. Ito naman ang bunso. Ano? Ano ang bunso ko? Ano gusto yan? Ha? Hindi ka makapag-up-up. Ang kuya lang up-up na. Ha? Wawa naman. Dito na lang ikaw up-up, oh.
Talunan ako doon.
Dito ikaw up-up, dali.
Ano?
Halika, up-up dito. Oreo, oh. Tuwan-tuwa naman si Oreo, oh.
Ha?
Naka-up na naman siya.
Ang ina mo.
Up-up na naman yan.
Ubos lang yung binibili mo eh.
Ah, ano? Halika na, up ka. Up dito. Up dito. Ka. Ha? <laughs> Ayaw?